So yan po, maganda maganda nga po mga idol, mga parikoy. So naisip-isip ko lang po, ano nga ba yung ating biggest mistake bilang isang mga small content creator? So napapansin ko lang po is lahat po tayo is nagpo-focus kung paano tumaas yung ating followers. So hindi natin napapansin na mas kailangan po natin ang views. Kasi po, once na naka 5,000 followers na tayo, pwede na po tayong maintain na natin yung criteria ni Meta about sa stream ads. So ang kailangan po natin is 60,000 minutes views. So nagpo-focus kasi po tayo about sa pagpapalaki ng followers. So nakakalimutan po natin yung ating views. So kailangan po natin ng mga small content creator is mag-focus po tayo sa paggawa ng engaging content. At yung pong pwedeng susundan ng mga ating mga followers para po tumaas yung ating views. So tayo po kasing mga small content creators, so yun lang po ang nakikita kong pagkakamali is nakapokus po tayo about sa pagpapalaki ng ating mga followers. So nakakalimutan po natin na mas importante po na yung ating minute views or yung ating mga views ang ating pagpokusan kung paano po natin siya mapapalaki. Kasi dyan po siya nagbabase si Meta. Pag po na-reach natin yung criteria natin about sa minutes ads natin na 60,000 minutes views at po lahat ng mga content creator na nagsisimula pa lang po, yun na po nakikita natin na isang pagkakamali po siguro na nagpo-focus tayo sa pagpapalaki ng ating mga followers. So hindi po natin napapansin na mas maganda po mag-focus tayo na mapalaki natin yung ating mga views dahil dito po tayo mamomonetize sa mga views, hindi po sa followers. Kasi kahit po maabot natin ang 100,000 na followers pero kakarampot lang po yung ating views, wala rin pong mangyayari. So ang kailangan po natin talaga is views. Kaya sana mga idol, mga parikoy, mag-focus po tayo sa paggagawa ng mga magagandang content. Yung susubaybayan po talaga tayo ng ating mga followers. So wag po tayo mag-focus sa mga followers. Try nyo po mag-focus tayo sa paggawa ng mga engaging content para po at least yung ating mga taga-subaybay is meron po silang mapanood na magagandang content na ating magagawa at sigurado po is hindi na po man natin masasabi na pag nagandahan sila sa ating mga content na ginagawa. At sa asahan nyo po is magpa-follow po yan upang pong subaybayan nila tayo sa pagpapagawa natin ng magagandang content at yung may mga matututunan po sila para po at least meron silang aabangan. So mga idol, mga pare ko, try to focus po sa paggawa ng magagandang content. Huwag po tayo mag-focus sa mga followers.
Hanggang doon lang po mga idol, mga pare ko. Maraming maraming salamat. Sana po kung nagustuhan niyo ang aking video, paki-like at paki-share po para malaman ng mga bagong content creator na hindi po natin kailangan ng malaking followers. Mas maganda po is makagawa tayo ng engaging content na magaganda at para po doon po mismo mas masusubaybayan tayo ng mga followers natin. At yun po, sigurado ipapollow po nila tayo. Sana po mga idol, pakisuportahan po ako. Maraming maraming salamat po hanggang sa susunod na video.